Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po kayo sa mga panig kayo naroon. Eh ngayon ay magluluto tayo ng pagkain probinsya na maglalaga lang tayo ng dahon ng kamote saka lalagyan natin ng bagoong. So yun na nga guys, dahil maulan ngayon, masarap kumain ng nilagang dahon ng kamote with bagoong. Simple lang pero masarap yan. Talo-talo na. Pero bago na atin simulan, kung di kayo masubscribe sa channel ko, please subscribe my channel. Like and share, and hit the bell para update mo na ko. Ngayon ay magluluto tayo ng nilagang dahon ng kamote. Simpleng ulam na pamprobinsya. Tara, tingnan natin. So ayun na nga guys, hugasan muna natin yung dahon ng kamote. Saka natin siya lutuin. So ayun nga guys, himay lang natin para madali, mahirap kasi pag ganito may dahon, may sanga pa eh. Kaya himay lang muna natin siya. Shout out nga pala sa iba't ibang bansa na nanonood sa channel ko. Salamat po. Maraming po salamat. So yun nga guys, nahimay na natin siya. Lagyan natin ng konting tubig. Tara, tingnan natin. So yun na nga guys, sinalang natin, takpan na natin siya. Tapos baliktarin natin pagka siya. Kasi yan, ano yan, liliit yan. Baliktarin natin tapos, yun na, luto na. So ayun na nga guys, kumulo na siya. Baliktarin natin.
So, ayun nga guys, habang inaantay natin maluto yung kamote na dahon, eh, magtakot tayo ng konting kanin. Yan. Tapos, lagay tayo ng sa gilid ng bagoong. Konti lang guys yung nalagay natin para hindi masyadong maalat. Yan. Pwede natin lagyan natin ng sausawan na suka yung ating yan. So ayun nga guys, luto na itong dahon ng kamote. So ayun nga guys, yan, talo-talo na yan, sarap na yan. Yan po ang mga pagkain probinsya na kahit na kanin saka dahon lang ng kamote, tapos with bagoong, with suka, eh, talo na. Tara, let's eat. Bye-bye. Good vibes only and God bless all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Peace out.